Yung ating alaga, sir, o hindi, sir? Ano po yung masasabi niyo, sir?
Quality talaga yung alaga mo, oh. Tingnan mo kahit sa paa.
Standard ba niyo, sir, sa ano?
Quality. Yeah.
Quality po ba yung ano, alaga natin, sir?
Quality. Gwapo.
So, siguro mainggit yung kapitbahay niyo yan, sir. Guys, so ito guys sa hapon ito guys, dito tayo mga magigiting natin ng mga mandirigma, guys. So, galing pa sa mga Armed Forces of the Philippines. So, sila po yung ating mga bagong supplier ngayon, guys. Sila po yung bumili sa ating mga 3 months old na mga alaga, guys. So, shout out sa mga bibili sa atin ngayon, guys. So, ito guys, ating titingnan kung nagugustuhan ba talaga nila, mga quality ba talaga yung ating mga alaga, guys. So, sasabihin natin sa kanila kung nagustuhan ba nila o hindi. So, ito, di ko sana ibibigay ito ngayon dahil maliit pa. Pero, gustong gusto lang mabili. So, pagbibigyan natin, guys. So, mura lang. Sila nang bahala kung magkano ang bigay nila sa atin. Basta, mura lang para sa akin. So, di ba? Maliit na yung 500. <laughs> Di ba? So, joke lang. So, ano lang guys, o nga pala, sa baguhan sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. So, huwag niyo kalimutan, paki-follow yung ating Facebook page, ang mga alaga ko. Tapos yung YouTube channel natin guys, paki-subscribe na rin ang mga alaga ko, Small Backyard. Yan po yung pangalan natin ating page at saka YouTube channel guys. So, huwag niyo kalimutan. Mga supplier sa ating alagang manok guys. Oh, mga supplier natin guys, si Sir Gina Tinams Tinambakan, saka si Kent Sanchez. Ito guys. Ipatapunta natin yung alaga guys. Ito po yung ating ibibigay sa kanya guys na ano lang. Eh, murahin lang ating binta sa kanya guys. So ito. Ito Sir Tinams, kunin mo sir. Ayan po yung napili ni Sir Tinams. So, ano po yung masasabi niyo guys sa ating small backyard natin sir? So, quality ba yung ating alaga sir o hindi sir? Ano po yung masasabi niyo sir?
Quality talaga yung alaga mo, oh. Tingnan mo kahit sa paa.
Standard ba sir? Standard ba?
Standard yan. Pang derby yan.
So, yan po yung nasasabi ni Sir Tinams. So,
Ito yung ilaban ko sa Porkak Derby sa Claver.
Oh, Claver daw.
Surigao, Agusan del Norte.
Oh, shout out sa mga taga-Claver.
Shout out sa taga Claver ha. Kita-kits tayo dyan. Oh, yan na. Ibalik ko na.
Oh, sige yan. So, hingan natin ng message si ano, pakita natin yung manok na napili ni Sir Ken Sanchez. So, dito muna kayo sir, Sir Tinams. Oh, yan so, kunin ni Sir Sanchez. Oh. Anong kulay po yung paborito mo sir? Gold po ba yan?
Okay, gold.
Oh, gold yan po yung ano niya. Oh. So, yan po yung napili niya guys. So, ano po masasabi niyo sir sa ano?
Quality.
Quality po ba yung ano, alaga natin sir?
Quality. Gwapo.
So, siguro mainggit yung kapitbahay niya yan sir.
So 3 months old pa lang yan guys. So quality daw sabi ni Sir Kin.
Pwede yan, Surigao del Norte.
Okay.
Para pang ano, pang <clears throat> pista ng Surigao del Norte.
Pangkitsa
Oh guys, magpista na guys. Okay.
Oh. September 9 and 10. Invitation mo diya ah.
So December guys, may 3 months na ngayon.
Porkak Derby.
So mga December, Malaki na yan guys.
Kita na, kita na.
So ngayon 3 months pa lang kaya ganyan pa kalaki ma. So yan to yung gold natin kay Kabilyada guys. So thank you. Tayo sa ating small backyard guys. So ngayon dito sa ating mga alagang manok guys. So ito, tayo po ay nagpapasalamat dahil mayroon tayong mga supplier guys sa maliit natin na mga ano guys, mga maliit natin na backyard guys. So meron tayong mga taong nagkagusto sa ating mga alaga. So meron po tayong supplier. Kaya thank you so much. So nga pala, muli ating masasabihin sa inyo, huwag niyo kalimutan paki-like ang ating page, ang mga alaga ko. Tapos paki-subscribe na lang po ang ating mga alaga ko.